Hobbit House na makikita mong actual dito sa Tanay Rizal. Kaya sa mga sumubaybay sa movie na Lord of the Rings, siguradong matutuwa kayo dito. Underground house ito na karaniwang nakikita sa mga hillside. Magandang pagmasdan sa malayo kasi makikita mong natatabunan talaga siya ng lupa. Madaming Instagrammable spots dito na siguradong mag enjoy ka. Dito nga yan sa El Patio Razon sa Tanay Rizal. From Marilaque Highway, liliko kayo dito sa Maysawa Road. Ito rin yung same road kung saan mo makikita ang Ridges and Clouds at Treasure Mountain. Pwede nyo din itong isearch sa Waze and Google Maps. one hundred fifty pesos ang entrance fee sa day tour. At meron namang discounted rate ang mga bata at pati mga senior citizen. At meron din mga souvenirs na pwede mong mabili dito pang pasalubong. Accessible naman ito ng kahit anong sasakyan. Mapa two wheels, tricycle, o kahit mababang kotse. Parang Bali-inspired ang kanilang mga amenities dito. Yung accommodation nila dito for overnight ay suitable para sa mga couples. Tulad nitong Hobbit House, pwedeng day tour at pwede rin pang overnight. At itong A-House, pang dalawang tao lang din. Check nyo na lang sila sa Facebook para makita nyo yung rates and details ng mga accommodation na to. Marami pa ako nakikitang ginagawa dun sa bandang ibaba. Kaya for sure, there's more to offer for bigger groups and families. Meron din silang tent rental dito from two packs hanggang ten packs. Kagandahan pa dun, may kasama na yung kutsyon, unan at kumot. At kung magdadala ka naman ng sarili mong tent, pwede din naman ng tent pitching dito. At syempre, hindi kumpleto ang camping kapag walang bonfire. Ito ang designated bonfire area nila. At kung hindi sapat yung init ng bonfire, pwede ka na ding magbabad sa kawa na siguradong marelax ka. Meron nga sila dito parang pang stairway to heaven ang dating. At meron ding iba't ibang klaseng nest. Tulad nito, pwede kang pumasok sa loob at magpa-picture. One to sawa pwedeng magpicturan dito. Kaya swerte kami, wala masyadong tao nung kami nagpunta. Hindi din gaano kainit kaya mas nag-enjoy ang pamamasyal. Siguradong masisiyahan ang mga bata dito. Pwede mo ding i-enjoy itong spider's web nila. At sa banda roon naman, pwede kang mag-chill doon sa Giant's Chair. Nasa ilalim yan ng mga puno, kaya napakasarap umupo at magpahangin. Napapaligiran din ito ng magagandang halaman at bulaklak. Kaya naman siguradong mag enjoy ang mga plantito at plantita dito. Kung sakaling mapagod o mauhaw kayo sa pag-iikot, merong mga pwedeng kainan dito sa loob. Isa nga dito ang Cafe Razon. Meron silang all-day breakfast at ibang mga ulam na ino-offer dito. Napakaganda ng setup dito, para ka lang nasa rest house. Dito sa loob, bawal ipasok ang sapatos. Pwede kang magpaa or pwede kang magsuot ng tsinelas na meron sila dito. At kung gusto mo ng kakaibang dining experience, pwede ka rin naman kumain dito sa table na to. Enjoy ang mga bata dito, pati nga dito sa loob, merong swing. Maganda pa ang view sa labas, kaya siguradong Mapapatambay ka. Malaki din ang dining area at kaya mag-accommodate ng malaking grupo. Maganda din siguro to sa mga events o any special occasion. At meron pa nga isang cafe dito sa bandang ibaba. Ito ang Miel Cafe. Tignan nyo naman kung ganong ka-unique ang kanilang setup dito. Hindi nyo na nga pala kailangan magbayad ng entrance fee kung dito lang kayo sa cafe pupunta para kumain. Nakakita ako ng picture sa page nila and napakaganda pala dito kapag gabi. Napaka-romantic and cozy ng setup. Kaya worth it talaga kung gusto nyo mag-unwind o mag-celebrate ng special occasion. Dito pa lang sa view ng Miel Cafe, eh, sobrang Instagrammable na. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa Tanay, isama nyo na to sa bucket list nyo para puntahan. So paano? Kita-kits na lang ha!